Nagpalit nga tayo kay Bullet ng 35mm na sukat ng kanyang needle. Dahil sa mapaghanggang ngayon ay hindi pa rin natin mabuo-buo kung ano talaga yung magiging final na mga sukat ng ating mga pana. Ang totoo nito mga kasayklista ko, maging yung kanyang mga shaft at flights ay pinag-aaralan pa rin natin kung aakma pa sa ating mga bato. At sa tingin ko dito, it takes time talaga para makabuo tayo ng magandang relasyon ng ating mga kamay at ng ating mga palaso. O, di ba? Kakaiba. At nang pagkatapos nga natin itong mai-testing, ay papaliparin natin to sa kuta ng ating mga kalaban, sakay ng ating kalesa na si Hearty. At dahil nga sa nakarating sa atin ng mga mensahe mula sa ating mga espiya na may mga bagong kampong itinatayo ang ating mga kalaban, kaya bigla tayong umatake dito nang hindi nila nalalaman. At gulat na gulat sila nang bigla tayong magpalipad ng ating mga palaso. Dahil sa walang mga bantay at mga gwardiya sibil dito ay nakabuelo tayo. Kaya yung kanilang board na punteriyahan ay pinapaliparan natin ng maraming mga sibat, yung ating mga sandata na mga magkakapatid na bullet. At nadiskubre natin na pasok sa atin yung 35mm na sukat dahil sa parang napakaganda ng rhythm ng ating mga tapon. Ibang-iba. At si Brada Ala naman ay naging kasangga natin sa opensang to para kung sakaling tumaob man tayo, meron tayong pandepensa. Halabira! At pagkatapos ng ating pagsalakay sa Sizzling Bistro na yan, na ang lokasyon ay sa Purok Malakas ng lungsod ng General Santos City, ay muli tayong naglakbay at inihatid ng ating kalesa. Dito naman sa may parteng Habitat Phase B sa may Barangay Mabuhay. At pagkadating nga natin sa lugar na to, sakto, naabutan natin si Boss Arnold at ang kanyang may bahay na abalang-abala sa pagtatayo nila ng kanilang bagong negosyo. Eto nga pala ang dugout, naka-affiliate din natin sa larong darts. At talaga namang napakaganda ng itinatayo nilang dart house. Dahil sa kitang-kita nyo naman, mala international ang setup, William Hill. At balita ko pa nga, ang ikalawang palapag nito ay isang coffee shop kung saan maaari tayong makapagkape is life. Alright. At syempre, pinaulan na natin ng ating mga matutulis na mga sibat ang kanilang punteriyahan. Dahil nga sa gaganapin din dito ang nalalapit na Barangay Mabuhay Mulik Festival na mayroong papremyo na umaabot ng 30K guaranteed prizes. Dahil sa nalalapit ang anibersaryo ng barangay na to, kaya napakarami ng kanilang naging palaro. At ang isa nga sa napiling sports na isponsoran ng ating pinakamababang pamahalaang bulwagang pambarangay ay ang larong ito, ang darts. Kaya yung dart house ni Boss Arnold na napili kasi located ito sa barangay na to. Salamat sa masarap at mainit na kape, brada. Talaga namang nakapag-recharge kami para muling umatake ng finale sa isang 3K prize tournament na gaganapin sa gabing ito mga cyclista ko. At dito naman yan sa kabilang barangay kung saan located naman dito ang RHB Commandos Grill. At ang owner naman nito ay walang iba kundi si Boss Balik-Balik na isa ring dartero na kabilang sa koponan ng Commandos. At pagdating ng takdang oras ay nagsimula na nga ang labanan at nagkapalitan nga ng mga nagliliyab ng mga palaso at ang mga nagbabagang mga pana ay nagsipagbaon sa mga pusong ito.
Sa aking mga kaibigan, lagi niyong tatandaan na pagkatapos nga ng matitinding sagupaan ay uuwi tayong lahat na may pusong sugatan. Kaya't wag na wag nating iisipin na ang pinakamataas lang na uri ng gantimpalang maaari nating matanggap sa larong ito ay mga papremyo at mga tropeyo. Dahil sa tingin ko, ang pinakamataas na uri ng karangalang maaari nating matanggap ay yung naging isa tayong mabuting tao at naging magandang halimbawa sa ating kapwa kung paano magiging karapat-dapat sa mga pangako sa atin ng makapangyarihan sa lahat. Kaya't kung nagagawa natin ang maging isang ilaw sa mga nadirimlan, ay isa itong maituturing na tagumpay. Taas man ang kilay sa atin ng ating mga kaaway sa paniniwalang ito, ay hindi nila kailanman mapipigilan ang paghilagpos ng ating mga pana. At ito ang inyong lingkod na may watawat ng CYCLOS HEART. Stay tuned, Strong Cyclista. Ciao!